Ayan, nag-aararo na po yung asawa ko. Sa Australia, taga-harvest dito, taga-araro. Wow, galing ng asawa ko, oh. Hi, good afternoon. Welcome to Marielasin Channel. So today's video guys ay mananim po tayo ng palay. First time ko pong itong gawin at first time din ito ng asawa ko. Dave, is this your first time to plant a rice?
Yes, it is.
Are you ready?
Yeah.
Are you ready? Baka sasakit yung likod mo, ha? So guys, mag-try po kami magtanim ng palay. So, tatanungin natin si ate kung anong ginagawa nila kasi wala akong masyado tong ideas. So, anong ginagawa niyo, ate?
Nag-iibot ng palay para itanim dyan.
Ah, so ito pala yung itatanim. Akala ko yung kinukuha nila, yung grass lang. <laughs> So, ito. So, ate, ito, sa gantong trabaho, magkano naman ang kinikita niyo a day?
500.
Ah, so pareho lang lahat. Yung sila nagtatanim.
500 na dito, pero pagka mas makapal tong ano na to, palay, 2 pesos to.
Magkano to?
Piso.
Ah, 2 pesos bawat ito ang binabayad sa inyo. So, kailangan marami ang
Kailangan mabilis ka.
Mabilis. Tsaka ang dami nito ha. Tutulungan natin si ate. So sa Australia ate, yung trabaho ko naman ay tagapitas ng prutas. So dito naman, gusto ko i-try sa Pinas <laughs> kung ano yung farm life. So ayan, tingnan natin ate. Sabihin mo lang ate kung hindi tama yung ginagawa ko. Tama po ba to? Ate?
Tinatanggalan ng lupa.
Ah, tatanggalin. Ayan.
Dapat kasi ito may tubig.
Ay, sorry.
Eh.
Ah, dapat may tubig.
Kasi pag may tubig to, mabilis to.
Eh, di ba may ulan dito? Maulan dito ngayon sa Siargao.
Maulan, kaya lang hindi naisaka ng tubig.
So ganun. Ang hirap pala pag ganito, no? Ganito siya.
Kailangan to mabilis ka pagka,
Ay, ang bilis ni ate. Oh, tingnan mo. Ganyan talaga kabilis. Kailangan pala expert ka. Naku, mahina ata ako sa lupa. <laughs> Mahina ako sa lupa. Hindi, yung pinipitas ko doon, mga apple, pears, cherry. Iba yung kasi punuan.
Ito iba to dito.
Ito ngayon, hindi ba ate masakit sa likod?
Masakit.
Ah, masakit siya, no?
Masakit siya.
<laughs> Tiyaga lang. Saka usually pag ganito sila, ang trabaho nila, napakaseryoso nila. Focus lang talaga sa trabaho nila. Magdamag to sila guys ha, ang init ang gantong trabaho. Rainy season sa Siargao, so hindi masyado mainit.
Tuturuan natin maya-maya yung asawa ko. First time niya din gawin. Saan ba to? Ay, ilalagay lang dito. Tingnan mo, ang kapal-kapal na sa kanya. Yung sa akin, super nipis pa. Nakakahiya naman tong, ano? Yung asawa ko, super busy pa ganun. Doon pa guys, ganun ang ganun. Ano yung tawag yan, ate? Yung ganun? Yung ginagamit niya? Turtle. Yung asawa ko, busy pa po sa turtle. Tatawagin na natin. Dave, come here. Let's plant now. Nag-aararo na po yung asawa ko. Sa Australia, taga-harvest dito, taga-araro. Come here, tuturuan natin yung asawa ko. Kasi yung asawa ko, ilang years to namimitas ng prutas. Can you please sit here? Don't step my palay. Ayan. Come on. Come on, go down. <clears throat> Okay, so you just have to pull it.
Yeah.
It has to be with stem, you know? Because they're gonna plant this one.
Okay.
It's a rice for planting. Ayan. Oh, Dave's very quick to learn, ha? Kailangan namin magtrabaho. Wala kaming trabaho dito sa Pinas. So, ate, may 500 a day na din kaming dalawa. <laughs> Natawa na lang si ate. Ito na po yung bagong trabaho namin. Nagatanim na po kami ng palay. Yung asawa ko, sabi niya, sumasakit na yung tuhod niya. Hindi pa nga nag 10 minutes because ano, napaka taas niya. Tapos yung asawa ko, he's not very flexible. Kagaya natin mga Pilipino na ang bilis lang natin maganon yung tuhod natin. Yung asawa ko, hindi yung flexible. Sabi no, magkakadumi ka pala talaga pag nagtatanim ka ng palay. Sa Australia, pag namimitas ako ng prutas, yung dusty lang talaga ng farm din. Kasi dry doon. So pag nagda-drive ka ng tractor, yung mga dust naman ay parang nabibrate nyo. Dito naman, magkakadumi talaga yung kamay mo. So, kung sobrang arte ka sa putik, ayaw mong hawakan, hindi ka <laughs> pwede.
Ha? Pag maganda skin, yung mga ano ate, yung may mga gamit na Maxipil. <laughs> Kasi mainit. Kaya number one talaga yan. Ayaw na ayaw ko i-apply sa mukha ko yung mga pampaputi. Lalo na palagi ako adventure, nag-explore sa labas. Masusunog talaga yung mukha mo. So advice yun ni ate, yung mga makinis ang mukha, bawal dito. <laughs> Masusunog yung mukha mo. Imbes pinaganda mo, pinaputi mo, ayun, umitim. Ikaw ate, wala talagang apply-apply. Yan tinatawag natural beauty. Kasi dito sa Pinas, grabe. Ikaw na galing sa ibang bansa, ang itim-itim mo. Yung mga tao na sa Pinas, grabe ang puputi. Super ano talaga tayo eh. Super obsessed to get white skin. So ito yung mga palay na tinanggal natin kanina. So ngayon, itatanim na naman natin. So lagyan lang natin dito. May mga trabahante na din sila dito, guys. Oh. Ayan. Ayan. So ilalagay lang natin to dito para <clears throat> mas madali para sa mga trabahante. Kukunin lang siya. So ang tanong kung paano to magtanim, magtatanim tayo kay kuya. First time ko po kuya magtanim. Dito ka kuya. Ayan. So tanggalin muna natin. So ganito pala Kailangan ba? Ah, ano to kuya? Kailangan isa lang siya or Ito lang to.
Oh, pwede na doon.
Ah. Hi mga taga Siargao! Magtanim po tayo ng palay! Ayan, ang bilis nila, oh. Kakain ba kayo?
Oo.
<laughs> Anong gusto niyong kainin?
Apa na lang sanan ko.
Ayan. Papasnakan natin sila kasi super hardworking daw. Hindi na nga sila nag-lunch daw. Ayan. Nakihugas muna kami ng kamay. Kasi mag-i-snack daw kami. Pina-snack ko sila. Hugasan na.
How small that rooster is.
<laughs> That's so cute chicken.
So Dave, how's the rice planting? Are you having fun? Did you have fun?
I really hurt my back and my knees. It's very hard.
Grabe guys, he didn't even last for 10 minutes. Dave can already feel his knees and his back. What do you think to those Filipino who's working out there?
Yeah, it's a very long day and very tiring job.
So you reckon it's so hard for white people than Asian people?
Yeah, I think so, because Asian people are more flexible.
Do you want to keep this job?
The rice?
Yeah.
I think I'll try something else.
<laughs> Do you know, Dave, those people who are working out there, they're earning 500 pesos a day. So we guys, we are fruit picker in Australia. So of course, as a Filipino in Australia who's working out there, we earning really good money, like 7,000 pesos a day as a fruit picker. When you heard that, like 500 pesos a day, what do you think?
Yeah, it would be very hard to survive, I guess.
It's very hard to survive, but at least the lady told me they can work 7 days a week as long as there's a job.
Yeah.
Grabe guys, no? Napakahirap. As na-experience ko po ang pananim ng palay, napakahirap pala talaga siya sa likod mo when you bend, tapos yung knees mo. Kaya salute talaga sa mga Pilipinong farmers sa Pinas, ibang bansa ka man or Pilipinas, basta Pinoy, hard working.
Ma'am Mariel, ang nabili namin ito.
Oh, wow!
Ito, tapos Saka sigarilyo, 11 kabuok ini, ma'am.
Nice bread. Oh.
Oh, ibigay ko na sa kanila.
Ah, sige, go.
Oh.
Ayan.
Way mag-away, oh.
<laughs> Wag po kayo mag-away-away.
Oh.
Hating kapatid talaga.
Doon, doon. Doon. 11.
Kasi hindi daw kayo nag-lunch. Nakakagutom naman kung hindi mag-lunch. Napaka-hard yung ano, yung trabaho.
Oh, May dalawa dito. Ilagay, ibigay ko doon, ha. At saka ito.
Salamat.
Akin ito, baka kunin mo.
<laughs>